Tip lang, kung gusto maging stuntman, papaano maging stuntman?
Pag pumasok ka dyan, buo na dibdib mo. Dahil alam mo mapipilayan ka, ikakamatay mo, sugat, pawis, pagod, lahat yan.
Wow.
Patibayan ng dibdib yan. Karamihan kasi mga stuntman mahihirap. Minsan tinataya nila ang buhay nila dahil sa pamilya. Minsan manganganak yung nan- asawa, may sakit yung asawa, ganyan.
Nanay.
Minsan napipilitan sila kahit ayaw nila, nakikipagagawan.
Oo.
Sige, ako natitira dyan, ako natitira dyan, ganang gata.
Oh yeah, yes, yes.
Pare, sabi sa assistant director o kaya sa direct, may sakit lang yung anak ko, may sakit lang.
Ako na lang.
Kaya ako na lang po titira, pwede ba? Karamihan, pero hindi naman lahat. Kasi kung iba naman, o sino may gusto doon, nag-aagawan yung stuntman para may extra kita, may extra kita, additional. At saka kailangan magkapangalan ka. Pag yung hanggat wala kang pangalan dyan at uh, hindi ka rehistradong magaling ka, hindi tataas ang sweldo mo.
Saka hindi ka mare-request.
Ito, ito matataas na sweldo niyan dahil kasi mga first class stuntman na ito.
Mare-request ng mga
Magkano daw ang sweldo?
Depende sa taas naman, pag tumatalon ka, depende rin sa producer,
Totoo yun?
Oh, yun, tama.
depende rin sa director, producer at kaibigan kasi tatawaran ka. Kami kasi, kami lahing tawaran eh. Kami mga stuntman eh. Kasi, oh, ano ka na lang, ten mil ka ba? Pare, five na lang, kalati lang.
So may martial arts siya, may training din kayo?
Ah, may ano talaga, training yan.
Ano po kami, weekly po, once a week.
May training din.
Opo, once a week. Every Sunday, kung saan kami, sa amin napupunta, kung saan pwede.
Ah. Tapos mga Skyflakes boys kami.
Bakit may Skyflakes?
Ayun, oo.
Ano yung, ano yung kwentong Skyflakes?
Yan, sir, sir, yes, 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 yes.
Hindi kasi, nung araw, pare-pareho wala trabaho. Nakikipag-take chance ka lahat, sa, lalo na sa eskolta.
Tatambay ka.
Oo.
Eh, pag kumain ka, nakita ka, pupupugin ka kasi pare-pareho kayo walang pera.
Oo.
Eh, gagawin mo, bibili kayo Sky, Skyflakes na kaya lang bili ng pera mo eh.
Oo.
Lalagay mo rito. Puputasin mo ngayon. Pag binunot mo buo yun, pare-penge. Pare <laughs> Ang matitira sa'yo, isang piraso.
<laughs>
Pero kung unti-unti mo, gano'n naman, hindi nila nakikita yun.
Ito po yun, kay Senador talaga.
<laughs> Eh, Skyflakes boys ang tawag doon.